Hello mga kasari, ayan. Kamusta kayo ngayon ay March 2 na. <laughs> Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ayan. Yung oras natin. Ayan, 6:10 PM na mga kasari. 6:10 PM. Ayan, update-update lang tayo mga kasari. May isi-share lang ako sa inyo. Ayan, para maging aware din ang lahat o di kaya o kung sa mga hindi nakakaalam, ayan. O di kaya para ngayon alam nyo na, di ba? Kasi ako, ngayon ko lang talaga nalaman. Ayan na pwede pala yung ganun. Kasi tayo, nakasanayan kasi natin is ganon na pag sa G, tungkol po ito sa GCash, pagka sa cash in is express send, di ba? Doon, yun talaga nakasanayan natin. Eh, yun naman talaga, di ba, mga kasari? Yun naman talaga. Ayan. Kaya lang kasi nangyari sa akin kaninang umaga, is nagkataon lang talaga na nagkataon lang talaga ang lahat. <laughs> Ayun yung ano ko, nagkataon lang talaga ang lahat kasi ayan, hindi niya na screenshot yung express send na yun na pag-send niya na yung kulay blue. Ayan, na may nakalagay na express send. Hindi niya na screenshot. Ayan. Samantalang may nakalagay ako diyan sa labas na meron ako diyan nakalagay sa labas na ano, na dapat pagka mag-cash out is meron tayong screenshot, 'di ba? Nang lumabas kasi yung mga money protect na yan, 'di ba? Mga nakaraang taon, nakaraang taon yan eh, nag ano yung mga yung anong money protect yan. Kaya meron ako nakalagay yan sa labas na ganyan, ipakita ko sa inyo. Ayan. Kaya meron ako dito ng ganito. O, di ba? Meron akong ganyan mga kasari. Ayan. Meron akong ganyan. Ayan, kailangan may SS. O, di ba? Ayan, kaya naglagay na talaga ako dyan. Siyempre, yung mga magbabayad ng dito sa tindahan. Ayan, kailangan ko ng SS. Kaya nga sabi ko sa kanila, pagka, oh, kailangan ko ng, ate, magka-cash out ako. Sabi ko, sige, kasi uwi muna daw sila.
Kasi walang data, gano'n. Sabi ko, sige, basta kailangan ko ng screenshot. Hindi sana ako mag-ano, alam nyo, kung na-screenshot niya siguro yung express send na yon, yung kulay blue na yun na ano, kaya lang minsan kasi makakalimutan talaga. Pero ako pag halimbawa may nagka-cash in sa akin, hindi ko talaga nakakalimutan niya na i-screenshot kasi pag halimbawa na siya is walang, hindi niya, minsan hindi nila kinukuha eh. Meron ako screenshot para hindi na kung saan-saan pupunta. Ayan, yun na ipapakita ko. Ayan. Kasi yung tinitingnan ko kasi doon sa ano na yun, sa kulay blue na yun, sa express send, yung karaniwan na ano, na resibo is, yung 'di ba, ang sabi kasi nila, pag may bilog, 'di ba, nakaprotect yung ano niya, GCash niya. Doray mo yung cellphone ko, Doray, nakaprotect. Ayan, nakaprotect yung GCash niya kapag may gano'n. Kaya doon ako nakatingin lagi. Tsaka sa express send, doon ako nakatingin. Ayan. Etong tumer ko kasi, sabi niya, tsaka nabanggit niya kasi ano eh, kaya naalarma ako <laughs> kasi nga, sabi niya, ano ba naman to si Money Protect, laging nagpapaano sa kanya, laging nag-aano sa kanya, yung, siguro pag nag-send siya, nag-aano yung Money Protect niya, ganyan. Sabi ko, naka-Money Protect ka? Sabi niya, oo, sabi niya. Hala, sabi ko, ay gano'n, sabi niya. Tapos, ayan, gano'n, gano'n. Tapos na, ayan, naisend na nga daw niya. Na, hinahanapan ko siya ng gano'n, wala siyang maipakita sa akin kasi nakalimutan nga niya i-screenshot. Ang pinakita niya sa akin is yung ano, yung history, sa history. Eh, hindi ako familiar kasi sa history, mga kasari, kasi nga, ang tinitingnan ko talaga is sa notification lang. Hindi ako familiar sa history talaga, sa totoo lang, yung gano'n. Kaya nung, eh, syempre siya, nagmamadali, nataon kasi na nagmamadali, aalis sila, ayan. Nagmamadali siya. Eh, syempre ako, hindi pwede yung gano'n na mamadali-madaliin ako kasi ako magka-cash out eh. Hindi naman siya, ano, ako magka-cash out, kaya hindi pwede yung mamadali-madaliin ako, ayan. Tapos, sabi kay kaysa mahina daw yung data niya, ganyan-ganyan, sabi. Kaya sabi ko, umuwi ka muna. Sabi ko, doon man na sa inyo, dumating na. Sabi ko, kailangan ko yung screenshot. Ay, umuwi siya. Eh, kasi nga, natataranta, nagmamadali sila. Minamadali na rin siya ng asawa niya. Ayan, kaya pati siya natataranta na din. Kaya sabi ko, sige, nandyan lang yan. Eh, lumabas na ako, tinulungan ko siya eh. Sabi ko, nandyan yan sa message. Sabi ko, kung na-open mo na yon, sabi ko, andun na yun sa baba. <laughs> Hanggang sa nakarating kami, sabi niya, ay, January na yan. Sabi niya, hindi, pag na-open mo na yun, nandun sa baba, ay, wala. Nandun pa rin pala sa taas. Hindi niya na-open kasi nga, ano, doon siya pumunta sa history. Iba yung pinuntahan niya. Kasi hindi talaga ako familiar sa history na yun. Sa totoo lang. Yung, halimbawa, message dito, yung sa kabila history. Ganon yung, ano, yung pinuntahan niya. Siyempre ako, inaano ko lang din naman yung sa akin eh. Yung Yung alam ko, sabi naman niya sa akin, hindi yan totoo yung ano na yan, yung babalik sa'yo up. Kasi sabi ko sa'yo, hala, naka money protect ka, baka mamaya ganun, babalik sa'yo after 30 days, sabi ko ganun. Hindi yan totoo, sabi niya, oo nga, hindi nga totoo, hindi nga natin alam pareho, hindi natin alam yung ganyan. Kasi sabi niya, hindi daw totoo. Sabi ko, syempre, inaano ko lang din yung sa akin, hindi man totoo sa ano, totoo man sa hindi, pero ang nakasanayan natin, doon lang tayo sa nakasanayan natin nakikita na express send na express send niya na walang bilog na kulay red. Yun talagang titingnan ko kasi ang nabali-balitaan natin dati, ayan, nakaranas ako ng ganyan na ano, naka money protect siya. Kasi syempre, marami kasi siyang hinahawakang ano yan eh. Alam ko may mga kliyente-kliyente siya, minsan nagkikwento sa akin, meron siyang kliyente, marami siyang, minsan malaki ang hawak niyang pera, kaya na ganun, pinoprotektahan niya yung ano niya, pera niya. Tapos <laughs> magka-cash out siya sa akin ng ganun. Kaya naano din ako kanina, pero ako ano lang talaga ako, pero grabe talaga madali nila, nagmamadali na, iniwanan na siya ng asawa niya, umikot lang pala, iniwanan na ako ng asawa ko, sabi niya gano'n, iniwanan na ako. Ayun pala, umikot lang, syempre yung sasakyan niya, pero hindi naman siya mangangamba kasi yung sasakyan nga nila nandyan lang din sa harapan eh. Talagang nagmamadali na talaga sila at aalis na. Ayan. Tapos maya-maya nandiyan asawa, ano ba problema? Sabi niya gano'n. Eh kasi hindi daw ako naniniwala, ganyan daw, sabi niya sa akin, hindi daw ako naniniwala. Sabi ko, hindi sa hindi naniniwala. Sabi ko, titingnan ko lang. Sabi ko, titingnan ko lang din naman yung ano, yung, kasi hindi mo nga pero kung na-screenshot niya talaga yun, wala nang problema kasi talagang yun lang talaga tanggap ko na eh. Yun lang, may tinitingnan lang talaga ako. Sabi ko, may tinitingnan lang kasi ako doon sa ano. Yun lang talaga. Siyempre, di ba, pagka aalis ka doon, wala na, hindi na mababalik eh. Kailangan talaga screenshot yung blue na yun eh. Yung resibo na unang binibigay. Yun na, doon ako kasi tumitingin talaga eh. Sabi niya, eh dumating na yan sa'yo eh. Sabi niya, dumating na yan sa'yo eh. Eh hindi ako tumitingin sa sabi ko, dumating na nga yan sa akin. Sabi ko, pero kailangan ko makita yung resibo. Yung gano'n na gusto kong makita. Alam nyo, napakaano kasi, di ba pinakita, saglit, parang saglit lang pinakita ganyan. Tapos parang hindi ako mapakali. Sabi ko, pipicturan ko, sabi ko, picturan ko yung ano, yung pinuntahan namin sa message, ganyan. Eh, tapos hirap pa siya sa data niya. <laughs> Picturan ko lang, sabi ko, picturan ko, tapos yung sa, yung ano niya, yung sa history niya na kinuhanan, pinicturan ko lang din. Kasi, kaysa akong mag-isip na ganun-ganon, eh, mas maganda na yung kuhanin ko din yung ano niya, yung nasa message niya, makita ko din talaga. Hindi naman sa nag-ano tayo sa tao na yung parang nag-iisip tayo na manloloko. Hindi naman tayo nag-iisip ng ganun. Kaya nga lang kasi sa akin kasi, ano lang yun, yung gusto ko lang makita. Yun lang talaga. Kung hindi lang talaga siya nagsalita na yung money protect, money protect, na <laughs> wala sa akin. Kaya importante lang talaga sa akin yung kulay blue na yun na ano, na unang resibo. Ayun, o di ba? Naka-encounter ako Ng gano'n na naka-money protect pala siya. Siya rin ang nagsabi, sa money protect pala, halimbawa nag-send siya sa akin, magbabayad pala siya, meron siyang charge. Ako na nga nagbayad, ako na nga nagsabi niya sa akin. Parang ano, ako na nga nagbayad sa kay nakaltasan siya eh, nagbayad siya, parang nakita ko dun sa ano niya, may 50 eh, parang 50. Kasi nilapitan ko siya eh, tinulungan ko siya maghanap ng ano, yung pala hindi pa niya na-open. May nakita ko doon na congratulations. Parang may nakita ko doon 50 kasi sabi niya, siya na nga daw nagbayad ng 50 eh. Sabi niya gano'n. Parang pangit naman yung gano'n kung nakaprotect ka pala pag nag-send ka ng pera, magbabayad ka pa kay GCash. Ba't gano'n? Hindi ko maintindihan yung ano niya. Nagbayad pa siya tapos gano'n. Ewan ko. Kasi sabi niya, nagbayad na nga ako. Sabi niya, nagbayad na nga daw siya. Mag-cash out lang siya, nagbayad siya. Ayan. Ayan lang yung ano ko sa inyo mga kasari kasi pagka ganun pala na yung nakasanayan natin na ganong kulay sa notification, ay yung nakasanayan natin notification eh. Meron pa palang history yan. Hindi ko talaga alam. Pasensya na kasi. Hindi ko talaga <laughs> alam na meron palang ganun. Kasi unang pinakita niya sa akin iyon. Doon niya kinuha sa history. Na halimbawa, minus, nag-minus lang yun sa pera niya, yung amount na kung magkano yung kinash out niya sa akin. Nag-minus lang. Nag-minus. Tapos sa akin, parang plus, parang gano'n ang pinapakita doon eh, minus tsaka plus. Oo. Pag sa akin naman titingnan ko sa akin, nag-plus. Kasi tiningnan ko sa history ko, kaya ngayon ko lang nalaman yung history na yun. Kung hindi pa nangyari yung gano'n kanina, hindi ko alam. Nasanay talaga ako sa ano lang, notification message. Ayan, i-check nyo po yung, di ba message, yung dito sa kabila is history. Para malaman nyo rin, pagka minsan may hahanapin kayo, nasa history din. Eh, pag nag-send kayo, mamaminus, halimbawa kayo may-ari, magmaminus sa inyo. Pagka may dumating sa inyo, magpa-plus sa inyo, <laughs> ganun. Hindi ako sanay doon tumingin talaga sa ano ko, notification. Ayan, kasimple-simpleng ano lang talaga. Kasi, ano, yun lang kulay blue na yun yung unang i-screenshot nyo, huwag nyo kalilimutan, yun na talaga. Kasi nandun yung reference eh. Kasi tayo, pagka nag-send naman talaga sa atin, may reference din eh. May papakita. Kaya nga lang talaga, di ba yung nabalitaan natin na after 30 days, eh, ano, babalik sa kanila. Sabi niya, hindi magbabalik sa akin yung gano'n. Siyempre, kahit yung tao, hindi natin pinag-iisipan na gano'n. Kasi wala naman sa kanya, wala naman sa ano niya na gano'n siya eh. Ako lang talaga ang nag-ano na gusto ko lang makita. Siyempre, ako yung ano eh, ako yung magka-cash out eh. Kaya gusto ko lang makita pero hindi ko iniisip na siya is modus siya, is ano siya, wala akong iniisip na gano'n. Na sabihin niya na hindi daw ako naniniwala. Eh syempre gusto ko lang makita yung ano, yung gusto ko makita talaga na Na ano, na resibo. Yun lang talaga sabi ko, siyempre siya gano'n-gano'n gagahol na siya. Mahinahon pa rin ako sa kanya maano, pero nung huli na, parang natataranta na rin ako sa kanya kasi masyado na sila nagmamadali, male-late na daw, ano, tutuloy pa ba tayo? Sabi ng asawa ko, "Tutuloy pa ba tayo?" Gano'n. Male-late na tayo, ganyan, male-late na tayo, may oo, ayun tuloy natuklasan ko yung gano'n, na sabi niya may bayad pala pagka gano'n na 'pag naka-money protect, pagka nag-send ka ng ano may bayad, yun ang sabi niya sa akin. Nalaman ko yung gano'n. Mm. Nasa ano naman yun kung gusto mong gumanon, yung money protect, kaya lang siya sa kanya kasi 'pag nagse-send parang nagpapaalala sa kanya yung money protect na yun. Nagpapaalala. Kaya nabanggit niya sa akin. <chuckles> Nagkaroon tuloy ako ng ano na, hala gano'n. Pero hindi natin pinag-iisipan, hindi ko pinag-iisipan na maggaganon siya kasi wala, hindi naman, eh, hindi naman yun gano'n. Yung sa akin lang ang inano ko, ang inano ko na inanuhan ko lang din yung sarili ko siyempre ako yung magka-cash out, 'di ba? Ayan lang share ko sa inyo mga kasari, maging ano din tayo, maging alerto din tayo. Lalo na pagka ganyan na sabihin sa'yo nito na <chuckles> naka-money protect siya, 'di ba? Walang nakakaalam kung anong totoo, kung anong ano, kasi sabi niya hindi niya totoo. Parehas natin hindi alam, gano'n sabi ko nga sa kanya, parehas natin hindi alam kung anong totoo. Ayan. Kaya ayun lang. <chuckles> Ayun lang ang ano ko sa inyo mga kasari. Ayan, magandang gabi, gabi na.